Dito lang yung shop ko, malapit dito sa yan, sa mga lespo. Kampo ng lespo, sa mga bahay ng mga lespo. So dito lang kami yan. Malawak yan hanggang doon. Hanggang doon sa dulo. So dito sa street na to wala masyadong gulo kasi maraming maraming lespo dito. Surrounded siya ng mga lespo. Sobrang init, grabe. Para kang pinapaso. Grabe guys. Init. Whew. Wala pang biyahe yung way papunta sa shop namin. Naglakad lang ako doon. Mula sa pinakang main plaza nila hanggang dito. Yan. Ang init, grabe. Sobrang init. So ano nga pala today? 43 degrees. Umabot kami ng 40 degrees ngayon yung city namin. Para kang pinapaso. Dati kasi dito, umabot na naman ng ganito, umabot minsan ng 45, pero hindi, yung init niya hindi man ganun, parang pinapaso. Ngayon, iba yung init niya eh. Parang nasa bunbunan mo na yung ano, yung araw ata. <laughs> Sakit sa ulo eh. Wala, pag ano, pag mahina talaga yung resistensya mo dito, <laughs> mahimatay ka sa daan. Eh ako may asthma na ako, asthmatic na ako, pero kinakaya ko pa rin. Sanay na kasi tayo sa ano yun eh, sa Saudi dati. Sa Saudi umabot kami na sa 55 degrees. Talagang paglabas mo ng bahay, para kang sinusunog. Sanay na ako dun. At doon sa Qatar. Sa Qatar naman, mas sanay ako, mas ano ako doon, mas matindi doon kasi yung pinagtrabuhan ko malapit sa disyerto. Pagkatapos ng trabaho namin, naghihintay kami ng aming service, doon kami nakatambay sa labas. Tapos yung ano na, yung place na yon talaga as in disyerto. So pinapakain namin mga ano, mga military base na mga employees sa military base. Tapos yun, naghihintay kami 1 hour dun sa sundo namin. Pero iba yung pag humahangin dun, may kasamang albok tapos init. Pag mahina talaga resistensya mo dito sa diyan sa Arab country, wala talagang patibayan talaga ng katawan, resistensya. Ay. Pero iba talaga init ngayon, nagbago na talaga yung weather ng mga bansa ngayon. Siguro sa taglamig din, sobrang lamig dito sa sunod. Mga after 5 months kasi yung ano dito eh, yung taglamig na. Ay, grabe.
So naglalakaran yung mga pasahero kasi walang ano. Yan. Walang sasakyan. So ito guys yung yan. Yan yung deportation dito. Ayan. Kita niyo yan. Immigration. Yan, dito lang yung shop ko, malapit lang dito. Kaya ang customer ko marami, mga pulis, mga sundalo, mga taga-government. Kaya mga tropa natin dito guys, mga high profile. Init dito sa kabila. Init ay. Grabe. Merhaba amca.
Selam, merhaba canım.
Ha. Grabe. Oof. Ilang years pa. Ipon pa tayo. Wala namang buhay sa Pilipinas masyado eh. Mahirap magtrabaho sa Pilipinas kaya tiyaga lang dito kahit mahirap ang trabaho. Tiyaga lang sa abroad guys. Kung kayo may mga trabahong maganda, kahit mahirap yan, basta sumasahod, basta updated yung sahod nyo, saka nakakain kayo na maayos sa kumpanya nyo, tuloy lang. Mahirap umuwi ng Pilipinas, pag uwi mo back to zero ka na naman. Madali lang maubos ang pera. Okay lang sana kung may business, may investment, okay lang yun. Pero ang pinaka the best talaga guys, meron tayong investment pag uwi ng Pilipinas or meron tayong business. Kahit matambay tayo, at least kumikita tayo. Mahirap kasi puro palabas lang ng pera eh. Kailangan may pumapasok din sa bulsa natin na pera. Dapat ganun. Ay, grabe. Uy. So, nandun yung immigration, saka yung deportation dun. Saka yung shop ko naman dun. Dun yung shop ko. Malapit lang. Hindi ko na ako, bye. Gagawin na.